Matapos ang kabi-kabilang aberyang kinasangkutan ng MRT, PNR at maging ng mga paliparan, gigisahin ng Senado si DOTC Secretary Jun Abaya sa pagharap nito sa pagdinig ng panukalang budget ng ahensya. Depensa naman ni Abaya, naabutan na lang niya sa kanyang pag-upo sa pwesto ang mga problemang kinakaharap niya ngayon. Narito ang aking report. Ito ang bumungad sa mga pasahero sa kasagsagan pa naman ng rush hour. Nagkaproblema raw ang bolster ng isang tren ng MRT kaya hindi ito pumantay sa platform. Dahilan para pabalikin ito sa MRT Depot, kaya ang pilang dati ng mahaba, lalong naging tila milya-milya.
Masyado po mahaba yung pila saka ang tagal nung pag-abante.
Haba talaga ng pila. Always ako, wala nang pagbabago. Lalo kung Monday talaga.
Halos araw-araw na nagkakaaberya ang mga tren ng MRT mula nang maaksidente at sumadsad sa Taft Avenue Station ang isa sa mga tren noong nakaraang linggo. Mahigit 30 ang nasugatan noon. Kinabukasan, Huwebes, dalawang tren naman ang napahinto sa GMA Kamuning Station dahil may pumutok daw at nangamoy usok. Kasunod nito, tumirik naman ang nasa 40 minuto ang isang tren bago makarating sa Santolan Station.
Kung pwede lang ako magtago, magtatago na ako. <laughs> I have to be honest with you, nahiya na rin talaga ako. I mean, wala na akong maisagot kung minsan. I have no more excuse.
Maging mga motorista sa kalsada, nadadamay na rin sa nagiging problema sa riles. Isang passenger van ang nabasagan ng windshield. Ang bubungan nito, nayupi. Dahil daw ito sa isang tubo na 3 talampakan ng haba na bumagsak sa van at sinasabing nahulog mula sa riles ng MRT sa may Boni Avenue Station.
Pagdaan ng train, paglipas nun, eh yun na, kasunod natin tubo to na tumama dito sa amin. Ganito pagkakatama niya. Maaaring ganyan ang tumama.
Saan una kaya tumama yun? Nasa ibabaw.
Tapos pumalo pa rito.
Wala pang kumpirmasyon sa mga investigador kung sa riles nga galing ang bakal. Pero ayon sa pamunuan ng MRT, wala naman daw construction o inaayos sa nasabing lugar na posibleng pagmula ng tubo. Sa gitna ng kabi-kabilang problema sa MRT, ang tren naman ng Philippine National Railways o PNR ang tumirik. Halos 40 minuto rin itong nakahinto sa San Andres Station. Ang problema, lampas ang bilang ng mga pasahero sa kayang isakay ng tren. Dahilan para magkaproblema sa generator set nito. Dahil sa kaliwat kanang problema sa transportasyon, dagdag pa sa mga airport. Sabi ni Senate Finance Committee Chair Senator Chiz Escudero, dadaan sa butas ng karayom ang mga kinatawan ng ahensya sa pagdinig ng proposed budget ng DOTC. Isa sa mga bubusisiin ang performance ni Secretary Jun Abaya bilang kalihim ng DOTC.
Niloloko nila kami nung sinabi namin, nung pinaimbestigahan ko yan, sabi nila wala na raw pila. Utang na loob naman dahil competent si Secretary Abaya. Hindi ko alam kung bakit hindi niya napapakita yung competence na yan sa larangan ito itong mga nagdaang panahon.
Paliwanag ni Abaya, inabutan na lang niya ang mga problema sa MRT at NAIA. Pero mula nang maupo sa pwesto, pinili na raw niyang huwag manisi at sa halip ay hanapan ng solusyon ang mga dinatnang problema.
Yung signaling system Hopefully, I think sa usapan namin, first quarter of next year, it should be on board. Yung power upgrade, I think easily next year, it should be on board.
Aminado ang kalihim, pagdating sa MRT, komplikado talaga ang problema. Ang may-ari ng MRT, isang pribadong consortium, pero gobyerno ang nag-ooperate nito. Kaya naman maraming kailangan pagdaanan ng pag-ooperate at maintenance ng MRT, bagay na hindi nangyayari sa ibang sektor.
They were in a position to decide to buy trains, upgrade signaling, upgrade power years ago. Hindi ko alam kung anong relasyon nila sa DOTC dati, di ba? Baka sila willing, DOTC ayaw. O DOTC willing, sila naman ang ayaw. I don't know.
Ginagawa naman daw niya lahat ng makakaya para resolbahin ang problema sa kanyang departamento. Pero handa raw siyang magbitiw kung ito ang gugustuhin ng Pangulo.
If I don't make the standard for the people, I'm ready to go anytime. I have a family to take care of. I have small kids to raise. It's just a privilege for me to be serving in government.